Basahin po natin sa Juan chapter 14 verse 14 up to 26. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuputan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay mangagpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila naman ay sumaatin upang ang sanglibutan ay sumasampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa aking ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo. At sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipinakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Amen.